Sarado at hindi na talaga pwedeng mag-apply sa consolidation ang mga tsuper at operator na bigong umabot sa deadline noong December 31. Kakaba-kaba tuloy ang ilang tsuper sa Caloocan dahil marami sa kanila ang hindi nag-apply at hanggang katapusan na lang ng buwan makakapasada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa katatapos lang na deadline ng PUV consolidation, marami pa ring tsuper ang hindi isinuko ang kanilang prangkisa. Eh hanggang saan na lang kaya aabot ang kanilang biyahe? Higit 3 dekada nang binabiyahe ni Tatay Resty ang rutang Novaliches QC Bagumbong Caloocan. Yun nga lang, tila nalalapit na ang tuluyan niyang pagtigil pasada. Bukod kasi sa wala siyang sariling prangkisa, tansya niyang nasa mahigit 0.5% pa lang ng operators sa kanilang ruta ang nakakapag-apply para sa consolidation.
Iba naman kasi mag-ano na nun eh. May-ari na nung bagong sasakyan na yun eh. Co-op na maghahawak niyan kasi hindi naman kami. Wala, pagka talaga pinasok nila yan. Mga ganun.
Nitong December 31, 2023, tuluyan nang tinapos ang application para sa jeepney consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program. Sa ulat kahapon ng Department of Transportation, nasa 40% pa lang ang consolidated na jeep sa Metro Manila, habang nasa 70% naman sa buong Pilipinas. Wala nang extension ang deadline, pero binigyan pa ng isang buwan ang mga operator na hindi umanib sa programa na makabiyahe. Yun nga lang, gaya ng sabi ng DOTR kahapon,
Kailangan umabot ng less than 60% ang nag-consolidate sa ruta mo or wala para ikaw ay payagang bumiyahe hanggang end of January.
pagpapaliwanagin din ang mga tsuper na hindi nag-consolidate sa pamamagitan ng show cause order na nakatakdang ibigay ng LTFRB ngayong araw. Ito naman ang pagbabasehan ng ahensya para bawiin ang prangkisa ng jeepney operator at hindi na tuluyang makakabiyahe. Pero pakiusap ni Tatay Resty, huwag na sanang itulak ang modernisasyon at pakinggan ang kanilang suhestyon.
Mas maganda hindi tanggalin ito, mga jeep. Kasi marami magugutom pag tinanggal itong mga driver, mga pamilya, siyempre magugutom yun. Di bali, pagandahin sana, ayusin lang, huwag mo tanggalin.
Tuloy-tuloy na ang pagsusulong ng gobyerno para sa modernisasyon. At ngayong wala ng tsansang makalahok sa PUV modernization ang mga hindi umanib sa consolidation, ang tanong dyan, gagarahin na ba sila ng tuluyan? Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.